Libo-libong bahay ang patuloy na itinatayo sa ilalim ng Pambansang Pabahay para sa Pilipino o four P H program ng pamahalaan. Ayon sa Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D, nasa apatnapung construction projects o katumbas ng isandaan at apatnapung libong pabahay ang kasalukuyan na itinatayo ng nasabing programa. Ayon kay D H S U D Secretary Jerry Acuzar, target nila na mapaabot ito sa isandaang construction projects bago matapos ang taon twenty twenty-four.
Ito, ito, ito na yung formula ng sinasabi ng ating, uh, ating uh, administration, four P H.
Ano po ba?
Ito na po yung uh, parabang lahatan, lahat ng may trabaho dapat magkabahay.
Paliwanag ng kalihim, katuwang nila ang pribadong sektor para maging abot kaya ang pabahay, lalo sa mga ordinaryong mamamayan sa pamamagitan ng interest subsidy. Ayon pa kay Acuzar, layo ng four P H na maalis lahat ng informal settler families sa mga syudad, kung saan katuwang din ang DOLE, D T I, TESDA at iba pang ahensya ng pamahalaan para mabigyan ang mga ito, hindi lamang ng pabahay kung hindi ng hanap buhay. Matatandaan na nauna nang hiniling ng D H S U D ang pag-i-issue ng garantiya sa pondo para pataasin ang kumpiyansa ng mga financial institution ng gobyerno para suportahan ang nasabing programa at makahikayat pa ng investor mula sa pribadong sektor. Kaugnay nito ay nilinaw ni Acuzar na basta't makuha ang sovereign guarantee ay makakamit ito ang tatlong milyong pabahay bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Samantala, sa panayam ni R J Nieto kay Acuzar sa Please On Special, tiniyak din nito na may siguradong pabahay para sa mga O F W.
Pumunta lang po kayo sa mga uh,